Ah, magandang hapon po, Binibini. Maaari po bang malaman ang iyong ah, pangalan at course po? Ah,
Ah, magandang hapon din. Ako po si Kishi Sandy Beltran Tagod. Ako po ay isang first year student at ang aking kurso po ay B P E D o Bachelor of Physical Education.
ah, maraming salamat po. Ah, pwede po bang ma-interview ka namin? Unang tanong po, ano ang chismisan?
Ah, ang chismisan para sa akin ay may interes ka sa ibang tao at kaya ginagawa nyo ng istorya o issue.
Okay. Um, pangalawa po, bakit bakit may chismisan?
Ah, kagaya ng sinabi ko kanina, ah, dahil sa interes, kapag may boredom sila, like silang dalawa lang, ma meron sila nakikitang tao, kaya ginagawa nila ng ano, topic.
Hmm. Ang pangatlo po, ang panglas na tanong, paano mo masasabi na ang chismisan ay uri ng komunikasyon?
Ah, dahil po ang chismisan ay nagpapalitan ng mga impormasyon, mga salita at merong interaction sila sa ibang tao.
Ah, maraming salamat po, Binibini.